Isang mapagpalang araw ng mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong kukunin sa mga Awit, Kabanata 14, talata 1 hanggang 3. Ang sabi po dito, wala namang Diyos ang sabi ng hangal sa kanyang sarili. Silang lahat ay masasama, kakilakilabot ang kanilang mga gawa. Walang gumagawa ng mabuti, wala nga wala. Nagmamasid si Yahweh mula sa itaas, sangkatauhan ay kanyang sinisiyasat, tinitignan kung may taong marunong pa na sa kanya'y gumagalang at sumasamba. Silang lahat ay naligaw ng landas at naging masasama silang lahat. Walang gumagawa sa kanila ng tama, wala ni isa man, wala nga, wala. So mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri't pagsamba ay para sa Kanya lamang. So dito mga kapatid, ang sabi ng salita ng Diyos, no, may isang ang mga tao na nagsasabing walang Diyos, sila ay tinuturing na mga hangal. Di ba? So hindi bago kapag may tao nagsabi hindi sila naniniwala sa Diyos, hindi sila kumikilala sa Diyos, ay hindi po yung bago. <coughs> Kasi kahit sa dati pa, sinagot na yan ng salita ng Diyos, no, na ang tao nagsasabi na walang Diyos, kinukonsider ng Biblia na hangal, di ba? At dahil kapag ang tao ay walang Diyos o hindi kumikilala sa Diyos, makikita natin ano ba yung magiging epekto. Sabi doon, silang lahat ay gumagawa ng masama. Kakilakilabot yung kanilang mga ginagawa, walang gumagawa ng mabuti, wala nga, wala. No, kasi ang Diyos kasi yung nagbibigay sa atin ng moral standard, no? Yung moral ground natin. Ano ba yung mabuti na dapat natin gawin? No? Ano ba yung tama? Ano ba yung makatwiran? Ano ba yung mabuti? Ay, siyempre, alam naman natin na kapag tayo naglilingkod sa Panginoon, marami kasing tao naniniwalang may Diyos pero hindi pinapakilala na kanilang ginagawa na meron silang Diyos. <laughs> Di ba? Kasi bakit? Yes, tumutulong sila, pero yung pagtulong nila is pakitang tao lang. Sila ay tumutulong dahil meron silang personal na motibo o personal na interes o meron silang pinangangalagaan personal. No? Kaya sila gumagawa ng mga mabubuting mga bagay. Pero sa paningin ng tao, mabuti yon, pero sa paningin ng Diyos, hindi. Kasi bakit? Kasi ginagawa mo yon, meron kang personal interest. Kasi yung tunay na pagtulong ay wala kang hinihinging kapalit, no? Wala kang iniisip na babalik sa'yo. 'Di ba? Kasi gusto mo ay pagtulong, no? Kaya ayun ang nagtuturo sa atin, no? Yung moral grounding natin, yung naniniwala tayong may Diyos, no? Kaya nga umiiwas tayo sa pagkakasala, gumawa ng hindi tama, kasi bakit? Kasi yes, dito sa mundo, May Diyos ka man o sa wala, may batas, di ba? Pero ang batas dito sa mundo, kapag walang nakakita sa iyo at walang <laughs> nagreklamo sa iyo, wala kang magiging problema. Pero dahil meron, naniniwala tayong may Diyos, hindi mo pwedeng maging ano yon, maging katwiran yon, di ba? Na wala naman nakakakita, di ba? Sabi nila, mali yan pag may nakakita sa iyo. <laughs> Pero kung walang nakakita sa iyo, okay lang. Eh, which is hindi, di ba? Kasi tayo naniniwala, may nakakakita man o sa wala, may Diyos na nakakakita sa atin, <laughs> di ba? Malaman man ito ng tao o hindi, may makakita mang tao o hindi, alam natin merong Diyos na nakakakita. Kasi iniisip mo pa lang, pinaplano pa lang na hindi maganda, alam na ng Diyos eh. Diba? So kapag ginawa mo yon at sabi mo, "Uy, wala naman nakakita, okay lang," eh, hindi po totoo yon. Kasi bakit? Kasi alam natin na nakikita yun ng Diyos. Kaya nga, yun ang nag-ano sa atin eh, gumagabay sa atin. Di ba? Kasi alam natin na si Yahweh ay nagmamasid mula sa itaas, sangkatauhan ay kanyang sinisiyasat. Tinitingnan kung may taong marunong pa na sa kanya'y gumalang at sumamba. Kasi pag naniniwala tayo may Diyos, di ba? Tayo ay respeto sa kanya at sumasamba sa kanya. Kasi bakit? Respeto. Di ba? Pag may respeto ka sa isang tao, siyempre, hindi ka gagawa ng mga bagay na alam mong ikagagalit niya. Alam mong hindi niya magugustuhan, di ba? O ayaw mo rin gumawa ng isang bagay na mapapasama ka rin sa kanya, di ba? Kasi nandun yung respeto mo eh, di ba? So kung wala kang Diyos, di ba? Parang wala ka ring respeto sa kapwa mo. <laughs> Di ba? <laughs> Di ba? Kung hindi ka rin may respeto sa Diyos, hindi ka rin kumirespeto sa kapwa mo. Kasi bakit? Kasi ang Diyos, ang salita ng Diyos na nagsasabi na mahalin mo ang kapwa mo gaya ng sarili mo. Di ba? So, tayo kasi, tayo ay namumuhay sa kanyang salita. At dahil dun sa salitang yon, tayo ay naniniwala na may Diyos, alam natin na siya yung Diyos ng justice eh. Di ba? Siya yung Diyos na makatwiran, siya yung Diyos na mabuti. Kaya nga dahil doon, sabi nga ng salita ng Diyos, silang lahat ay naligaw ng landas. Dahil ang tao, dahil hindi sila kumikilala sa Diyos at hindi sila naniniwala sa Diyos, sila ay naligaw ng landas at naging masama silang lahat. Walang gumagawa sa kanila ng tama, wala ni isa man, wala nga, wala. 'Di ba? Kasi ang Diyos yung nagsasabi sa atin, ito yung tamang gawin, di ba? Sa mundo ganito, pag may kaaway ka, ano sinasabi ng tao? Pag may kaaway ka, Lumabang ka. Diba? Pag sinuntok ka, suntukin mo rin. Yeah? Pag minura ka, murahin mo rin. Pero sa Diyos hindi eh. At tingnan mo, grabe yung mga sa mga history, di ba? Grabe yung patayan, yung tribalism, di ba? Yung mga kumakain din ng mga tao. No? Kasi para sa kanila, kailangan para mag-survive ka sa mundong ito, kailangan ano eh, kayo yung pinakamalakas, kayo yung kinatatakutan, di ba? Pero nang nasa Panginoon tayo, kaya tingnan mo, grabe yung kaguluhan, di ba? Grabe yung patayan ng mga sa mga century pa, no? Sa mga past na mga century. No, kasi yun ang mindset ng tao eh, no? Tribalism eh. Kailangan kami ano, conquer, kailangan kami yung pinakamalakas sa aming mga tribo, di ba? Pero kahit nga doon sa mga tribo nyo, minsan within sa tribo nila, grabe rin yung patayan sa kanila kasi kailangan nilang ano, kung sino malakas talaga sa kanila. Kaya kay Lord tayo, makikita natin, siyempre ang tinuturo sa atin ng Panginoon is ibigin mo yung kaaway mo, <laughs> di ba? Ibigin mo yung kapwa mo. Pag sinabi inibig mo kapwa mo, hindi lang yung mga tao nagmamahal sa iyo, hindi lang mga taong okay sa iyo, kundi kahit yung mga taong hindi okay sa iyo, kailangan mahalin mo, no? Kailangan mong patawarin, di ba? Sabi ng iba, ba't ako magpapatawad? Eh, sila may kasalanan, ano? Sila yung, ba't ako hingi ng tawad? Eh, sila may kasalanan, di ba? Ba't ako magpapatawad? Grabe naman yung kasalanan ginawa nila sa akin, di ba? Pero yun ang tinuturo ng Diyos eh. Di ba? Kaya pumapayapa, gumaganda, nagiging matiwasay. Kaya tingnan mo yung mga taong walang Diyos. Kaya nga isa sa reason bakit ginunaw yung mundo sa pamamagitan ng baha. Kasi nakita ng Diyos na si Noah na lang yung mabuti. Sa time ng Sodom at Gomorrah. Di ba? Nakipag-bargaining pa si Abraham. Pero wala talagang nakita ang ano, eh, mabuti sa lugar ng Gomorrah kasi nga nandun yung kalaswaan, nandun yung mga masasama na yung pamumuhay ng tao. Kaya tingnan mo na lang, no? Kapag ang tao, pag sinabi mo ang tao ay walang Diyos, makikita mo na mapipicture mo ang taong to, masama to. Kasi bakit? Kasi ang makakagawa lamang na mabuti is yung taong naniniwalang may Diyos. Kasi sabi ng Bible, siya ang Diyos na mabuti. Kahit nga yung Bible nagsasabi, kahit nga sa ang ating Panginoong Hesus. Di ba, ba't mo ko tinatawag na mabuti? Isa lang ang Diyos. Ang isa lang ang mabuti, kundi ang Diyos. So, ibig sabihin, pinapakita niya doon na lahat ng tao ay nagkakasala, walang tao na hindi nakagawa ng kasalanan. No? Tayo ay tinuturuan ngayon dahil siya yung Diyos na mabuti, siya yung nagiging ano natin, yung nagiging basihan pag sinabi nating kabutihan, di ba? Meron tayong basihan ngayon. Ano ba yung mabuti sa tingin ng Diyos? Kasi ito mabuti lang ito sa tingin ng tao, di ba? Pero ano ba yung mabuti sa tingin ng Diyos? Ito sa tingin ng tao, ito yung tama. Pero ano ba yung mas tama sa paningin ng Diyos? Di ba?
Kasi minsan, kadalasan kasi contradicting eh, no? Yung tama sa Diyos at sa tama sa paningin ng tao ay tama. Pero kung sisiyasatin natin yung salita ng Diyos, doon natin makikita, ay akala ko tama yung ginagawa ko, mali pala. Ito pala yung tama na gustong ipaabot ng Diyos. Ito pala yung tama na ayon sa kalooban ng Diyos. Di ba? So kaya sabi ng mga kapatid, no? Alam kasi natin eh na nagmamasid si Yahweh mula sa itaas, ang kataway kanya sinisiyasat, tinitignan kung may taong marunong pa na sa kanya'y gumalang at sumamba. Kasi naman, ito yung pinaka-purpose naman eh, no? Bakit tayo nilikha ng Diyos? Para, sabi nga, let everything that has breath praise the Lord. No? Yun ang isa sa mga reason bakit create ng Diyos yung tao is para tayo ay sumamba sa Kanya. Amen? Rumespeto at sumamba sa Kanya. At dahil doon mga kapatid, kung ang tao lang ay marunong rumespeto, kumilala sa Diyos at sumasamba sa Kanya, walang gulo eh. Di ba? Kung ang lahat ng tao susunod sa salita ng Diyos, kung ang lahat ng tao kumikilala sa Panginoon, walang gulo eh. Di ba? Mapayapa ang pamumuhay. Di ba? Walang away, walang patayan. Kasi bakit? Kasi nandun yung pagmamahalan eh. Yung kasi yung tinuturo ng Diyos eh. Nandun yung pag-uunawaan. Nandun yung pagpapatawaran. Di ba? So walang gulo kasi kapwa kayo, nagpapatawaran kayo eh. Di ba? Wala yung isa sa inyo na mataas yung tingin sa sarili. Kasi lahat tinuturuan magpakumbaba. <laughs> Di ba? So walang ano eh, walang magiging problema, no? Mailalagay ang lahat ng bagay sa kaayusan kung ang tao lamang ay kikilala sa Diyos at susunod sa kalooban ng Panginoon. Pero dahil nga maraming tao na dahil gusto nilang gawin yung kanilang kagustuhan, kaya sinasabi nila walang Diyos. Kasi gusto nila, ang totoo dyan, ay gusto kasi nila na sila yung maging Diyos sa buhay nila. Gusto nila na sila yung masunod. Ayaw nila na may superior pa sa kanila. 'Di ba? Ayaw nila ng ganon kasi gusto nila sila yung Diyos ng buhay nila, no? Kaya nga kailangan ko gawin kung ano yung gusto ko. Gagawin ko anong gusto ko, anong magpapaligaya sa akin. Which is, dahil ang sarili mong ginawa mong Diyos, wala ka na ngayong ano, yung magaguide sa iyo, ano ba yung tama, ano ba yung mabuti sa paningin ng Diyos. Pero tayo, dahil meron tayong Diyos na pinaniniwalaan, merong salita ng Diyos na nag-guide sa atin, di ba? Nalalaman natin ngayon, no? Ito yung standard ng Diyos, ito yung gusto ng Diyos, ito yung mabuti, ito yung makatwiran, ito yung tama sa standard ng Diyos, di ba? So, dito mga kapatid, siyempre kapag ang sinunod kasi natin yung standard natin bilang tao, mag-aano lang tayo, magyayabangan lang. <laughs> No? Ikukumpara lang natin yung isa't isa. No, hindi, mas mabait ako sa iyo, mas mabuti ako sa iyo, mas marami akong ginawa. Sino ba yung tinulungan mo, di ba? Ganun ang mangyayari. Di ba? Pero pag yung standard ng Diyos, yung kabutihan ng Diyos, yung katwiran ng Diyos, hindi ka pwedeng magyabang eh. Di ba? <laughs> Kasi may mga taong gumagawa ng mabuti na hindi nila pinapakita. Di ba? Eh, hindi mo pwede i-judge na yung tao na ito mas mabuti ito kasi ito nakikita ko gumagawa ng mabuti. Eh, may mga tao na gumagawa ng mabuti, tumutulong sa kapwa na hindi naman nagsasalita, hindi naman nila pinapakita. So, hindi mo pwedeng i-judge, no? Sabi mo, ito, kita mo, oh, dami kong natulungan, no? Maraming nakakakita ng mga ginagawa ko. Hindi mo pwedeng sabihin yon. Di ba? Kaya nga napakahalaga, mga kapatid, no? Itong salita ng Diyos na tayo bilang naglilingkod sa Panginoon, para tayo ay maging marunong. No? Kasi kabaliktaran ng pagiging hangal ay tayo ay maging marunong, maalam, di ba? Sa salita ng Diyos, sa pamamagitan, sabi nga, the beginning of wisdom ay yung fear of the Lord, no? Yung tao ay nagkakaroon ng wisdom kapag ang tao ay may banal na pagkatakot sa Panginoon. So kung tayo ay di tayo kumikilala sa Diyos, kinukonsider tayo ng mga hangal. At dahil ang tao ay hindi kumikilalang meron Diyos, so ano ina-expect natin? No? Kaya nga sabi ng Bible, ang tao ay gumagawa ng masama, kakilakilabot yung kanilang mga ginagawa, walang gumagawa ng mabuti, wala nga, wala. So yun lamang, mga kapatid, no? Nawa ang Diyos ay patuloy na gumabay sa bawat isa sa atin. Patuloy tayong gumalang at rumespeto sa Diyos at gawin natin yung mabuti, no? Yung mabuti na itinuturo sa atin ng salita ng Panginoon. Hindi yung standard ng tao, kundi yung standard ng Diyos. At kung tayo ay susunod sa kanyang kalooban, naniniwala tayo na tayo ay pagpapalain ng Diyos, na tayo ay mararanasan natin yung proteksyon, yung pagsama ng Diyos, yung guidance ng Diyos sa bawat isa po sa atin. At yun lamang, mga kapatid, at nawa ang Diyos patuloy magpala sa bawat isa po sa atin. God bless po, mga kapatid.